Sinabi ni ah, Ma'am Elizabeth, no? Sabi niya mukhang healthy, pero butot balat na at itinigil ang lahat ng gamot, no?
Oh.
Now, ang sabi naman ni ah, V P Sara kahapon lamang ay ah, yun nga, no, na bagamat napakapayat na ni Tatay Digong, mas bagay sa kanya yung ganyang katawan.
Mm.
So, um, dati na naman siya na merong ah, ginagamit na parang ah, tukod, no, paglalakad.
Mm, mm.
Eh ngayon ang problema, ang balita ko rin dun sa mga nakakakita sa kanya sa loob, eh hindi masyado naglalakad si Tatay Digong. Lumalabas para kumain, bumabalik sa kwarto niya para manood ng, ah, para magpahinga, no? At uh, lumalabas lang siya ng kwarto niya kapag merong bisita. Mabuti na lang, apat na beses kada linggo na ngayon ang araw ng bisita ng mga pamilya ni Tatay Digong.
Mm. Oh, pero attorney, sabi niyo tinigil ang mga gamot.
Well, yun nga po ang sinabi talaga ni ah, Ma'am Elizabeth, no? At ang pagkakaintindi ko doon, siguro, alam mo naman dito kasi pareho ang universal healthcare din dito sa sa Netherlands, no? Kung mga gamot na hindi na kinakailangan na itinitigil.
Mm, mm.
Ang karanasan ko dito sa Netherlands, kalahati ng gamot ko itinigil din nila, no?
Hmm.
Hindi ko alam kung yan ay dahil mahal itong mga gamot na ito or dahil lang talaga hindi na kinakailangan, no? So, pero yun lang po ang sinabi ni Ma'am Elizabeth at wala na siya ibang uh, dinagdag.
O.